Hi! Ako nga pala si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. Yan nga pala yung dalawang driver ng aking amo. So pupunta kami ngayon sa bilihan ng prutas at gulay. First time ko makapunta kasi hindi naman talaga ako nasama kay ate. So medyo na-curious ako kaya tara, samahan niyo ako. So yan, napakaganda po ng Singapore, napakalinis, napaka-organized. Kaya maganda talaga dito sa Singapore. Yan, eto po, first time ko po talaga makapunta dito. Bilihan ng gulay, bilihan ng prutas. So ayan, yan si Madam Telma. Yan yung sa kusina namin, siya yung nagmamanage ng pagluluto. Minsan pag hindi kami nakakalabas, nakikisuyo kami sa kanya na ibili niya kami ng ganito, ganyan, ganyan. Basta available siya. So ayan, ang mga prutas dito. Lahat yan inaangkat. Wala naman sila sariling product ng prutas. So ayan. Ang mamahal. Sabi nila, wag mo daw i-compute yung price dito sa Singapore para hindi ka mamahalan. Pero talaga grabe, automatic nagko-compute sa utak mo. So ayan, ang prutasan gulayan dito sa Singapore.
So, tapos na kaming mamili. Siyempre, may pupuntahan pa kami ni ate. Pupunta kami ng Lucky Plaza at magpapadala kami dahil sahod day. So, ayan, nagsukat muna siya ng bra niya sa Lucky Plaza. So, after nyan, dumiretso kami sa ATM machine kasi magka-cash in kami sa aming mga bangko. Ako, ganyan ako magpadala sa Pilipinas, through bangko kasi ayoko nang pipila sa mga remittance center, pi-fill up pa ng form, tapos ganun din mangyayari sa asawa ko. Kaya through bank ako mag-transact ng padala sa Pilipinas. So, ayan, pasok ko lang yung ATM na yan. Ang sahod pala namin is 1530. Ganun magpasahod si madam, hindi isang sahuran lang. Yung iba, once a month, kami twice a month. So, yung sahod namin, binibigay sa amin ng cash. Tapos kami na bahala kung saan na, kung paano namin ipapadala sa Pilipinas yun. Ganun magpasahod ang aming madam. So, ayan. Complete transaction. Then later, ipapadala na yan. Siyempre, kay mga OFW, saglit lang tinatagal ng pera sa amin. Tapos, padala na agad. Yan. Tapos, uuwi na kami. Kasi kailangan na namin umuwi. Yan. Yung nagda-drive pala yun si Ama. Please subscribe to my YouTube channel. Ako si Eunice TV. Yun lang. Bye!